Hi guys, for today's video magluluto tayo ng ginataang alimango with sitaw at kalabasa. Yan guys, yung alimango na yan mga sariwa pa yan kasi ayan oh, buhay na buhay pa sila. Tapos hugasan muna natin. Hindi pala ako naghugas niyan, si Michelle, kasi di ako marunong maghugas niyan. Gawa ng nang-iipit sila, nakakatakot. Tapos yan oh, mga active-active pa yan guys. Yan oh, pag naipit ka niyan, nako, tsak na paniguradong duguan yung kamay mo. Ayun. Ayan na, tignan nyo. Active na active sila. Kahit na nakatali eh, gumagawa ng paraan para makaipit. Hindi kasi sila guys pwedeng tanggalan ng tali kasi ayan oh, tignan mo yung pang-ipit nila. Talagang galit na galit oh.
Yung kamay mo kasi.
Hmm.
Oh,
Hmm, di ba? Kung daliri natin yung inipit ng duguan, tsak.
Bahala ka na.
Kain mo yung isda.
Kapag nandito yung kamay mo, hihilahin nila papunta doon.
Ayan oh. Hmm.
Ayan o. Dadalhin nila doon sa kinalagyan.
Nagkukumawala.
Ano din masakit mga agat. Yung maliliit na yun. Ayan o. Look.
Mga active na active, gustong
Try mo kasi.
Ipapang premiere na naman ito.
mang-ipit at mangagat.
Premiere mo.
Ano?
Ayan oh. <laughs> O, diba? Itong isa ayaw.
Ayaw.
Ayaw. Yung isa.
Ayaw.
Tulog yan. Or patay na.
Yung kamay mo kasi yung isama mo kanya. Nilagay mo.
Ay, kuha niya pa naman. Itong turo. Uy, gising. Ano
Ayan o, kung sino pa yung maliliit siyang mga ano, active-active at buhay na buhay.
Nandito kasi yung dala. Aray, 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 aray ko.
Hmm.
Uy!
Uy. <laughs> Ayan o. Oo.
Nakikipaglaban lang sa gabi.
Lalo nagising. Kanina kasi yan guys, nakalagay yan sa ref. So nakatulog sila dahil malamig. Kala siguro nila naka-aircon. Yun pala pinag-frozen na sila. Charot.
Dali na natin sa yelo. Malamig. Ayan. Doon ko sa labas, babaw ito.
Yan o, kulit talaga ng isang yan. Gusto niya talagang lumayas. Ayaw niya magpaluto. Diba? Sarap gataan yan kasi sariwa at buhay pa.
Saan ka pupunta? Anong oras na ba? Alas siyete.
Kakulit mo, mamaya kaluto pa. Hmm. Eh, lumalayas na.
Ay, baby, kausmak mo.
Ang kulit mo ha, sige.
Ano ba naman yan? Natok na, natok. Mga aso. Natok ka?
Ayan, at nilagay na din yung kakanggata. Antayin na lang natin yung guys na medyo matuyo-tuyo yung kakanggata. Tapos, yan, ready na yan. Ready to eat. Ready na rin yung unli rice. Ayan, lagyan ng paminta. Dagdag ano din dyan, lasa.
Sino ang bumiyahe?
Yan, lagyan mo din ng topping, sili. Red chili. Anghang yan. Charot. Sa amin kasi mga taga Bicol, hindi iniinda yung anghang. Masarap pag maanghang. Yan o. Ang hinhin ng naghahalo. Tapos di mabaliktad, charot. <laughs> Ayan guys, antayin na lang natin matuyo-tuyo yung ano niya, yung sabaw. Maya-maya goods na yan, ready to eat. Ayan, yan, yan. Yummy, yummy. Haluin niyo pa daw. Hindi pa kontento. Durog na yung kalabasa. Ayan, sarap. Yan guys, goods na yan at ready na yung kanin. Unli rice talaga yan. Sobrang sarap. Ayan. Nanuot na yung gata niya dun sa loob ng ano, alimango. Ayan. Pilit bubuksan ni Cheng D Vlog. Titignan niya kung ano, mataba. Ayan, no, effort kahit mainit. Mapaso-paso. Ayan, diba? Hindi niya tinantanan. Ayan, oh, medyo payat. Yan ata yung patay. Ayan na guys, luto na. Ayan, oh, yummy. Sarap sa kanin. Kaning lamig. Thanks for watching guys. Don't forget to like, subscribe, and bell on for more videos. Bye guys. Thanks for watching.